Yan ang ginawa ng alaga ko, oh. Nag-black and white. Hindi ko alam kung paano ko ibabalik ito.
B Baba B Bu Bu Ba Ba B
Mahirap naman pag i-brightness. Ayoko nang masilaw. Masyadong, masyadong mailaw. Kasira ng mata. Saan ba makikita yun? Busit talaga ito, oh. Saan ba ito siya?
E Na Na
Manahimik ka dyan. Sinira mo cellphone ko. Ano, naging black and white na. Di ko alam paano ibalik. Kulit ka ng kulit eh. Ayoko na ibigay sa'yo to. Bahala ka sa buhay mo, oy. Wala ka ng cellphone na gagamitin. Ayan naman dapat sa display eh. Ano kaya ito? Kailangan ba ito i-reset na lang kasi hindi ko alam paano maibalik eh. Ewan ko kung magbalik sa dati. Nanonood ng YouTube, huwag kang kulit-kulit. Ayan oh. Pinapanood niya oh. Mag-black and white. Talaga tong bata na to. Makulit talaga tong bata na ito eh. Mm. Manahimik ka. Manahimik ka. Anong ginawa mo sa ano eh? Hindi ko alam paano ito ibalik eh. Ayan oh. Panay ng ano, hindi makatingin ng sa ano, buong buong video kundi halong halugigin. Lahat palit ng palit, palit ng palit. Tapos eh, pag ano na na ganito, kamay ko na naman ang kukunin.
Pag na-close siya, kamay ko na naman ang kukunin. Pag may napindot, lalo na mga ganito, pag napindot, kamay ko na naman ang kukunin. Mayat mayat ayos ng ayos, mayat maya balik ng balik. Kulit. Panay kagalaw ng galaw eh. Wala cellphone, wala.
Oh.
Hindi makita. Madilim, wala ilaw. Alam paano balikin ito. Ayaw naman magbalik. Hmm, lumaki siya. Wala, ayaw. Ayaw, hindi. I-reset ko na lang kaya. No, black and white na oh. Hindi ko alam paano to. Reset na lang natin. Hindi man natin maano. Wait lang. Kasi hindi ko mahawakan eh. Ilay tayo natin muna. Ayaw. Ayaw talaga.
I need a bit more information to understand.
Ayaw din mag-off. Ayaw din mag-off. Makapagmura ako sa iyo eh. Oh, ayaw mag-off. Off.
No matching installed apps are found.
Ayaw talaga mag-off. Ah, sira ng phone ko. Restart.
It seems like you're saying phone code. To help me understand what you need, could you please clarify? Are you trying to find your phone? Ask about a specific
Bad ka! Oh, black and white din ang nag-ano. Sana magbalik siya. <coughs> Hindi ko alam mag-ano eh. Hindi ko alam paano maibalik. Kaya nireset ko na lang. Sana magbalik siya sa kulay. Tagal pa naman. Ang tagal. Alis ka dyan! Galit ako sa'yo. Sinira mo cellphone ko eh. Ikaw na nga ang pinapagamit nito eh. Makulit ka ang kamay mo, hindi ka lang manood ng manood eh. Oh, ganun pa rin. Black and white pa rin. Oh my God. Wala, black and white pa rin kahit na-reset na. Saan kaya makikita to? Naku naman po, anak ng tipaklong. Settings. Display. Wala, bright naman to. Oh, ang color na, ang color temp yun, nasirado. No, na, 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 nasirado nga yung ano, oh. No, no, naging dark naman siya. Wala, oh. Cut out display.
Na ayaw. Ayaw magbalik. Ayan o, na, na yung color, color temperature, uh, temp, temperature, na ano siya. Na close siya. Mm, ayaw magpunta dito. Talaga tong bata na ito, oh, anak ng tipaklong ka talaga, ah. Saan ba makikita pa? Help naman po. Mm, full na rin ako. Wala na. Pick ito na ano. two hundred fifty-six G B oh. Pero na full na siya. Ay, naku po, Diyos ko, paano ko to ayusin? So, paalam na guys, ayusin ko muna tong ano guys, ayaw talaga mag ano. Ay, hindi ko alam kung paano ko ibalik, baka matulungan niya ako. Salamat. Bye-bye. God bless.